Manahimik. Upo. Psst. Upo, upo. Upo. Psst. Ayun yung pagkain nila sa taas mga katropa. Ayun sa tutatings, ayun kang Britney. Yan. Hindi yan ibibigay sa kanila kundi sila magtigil. Kailangan makaupo lahat. At saka yung pinakamakulit, yan, tumigil na rin kasi hindi bibigyan. Oh, upo lang. Okay. Psst. Oy, balik, balik. Balik. Psst. Balik, balik. Upo. Psst. Uy. Yan, nakaupo na sila. Ayan, kasi nakaupo na, ibibigay na sa kanila. Okay, good boy, good girl, tutatings. Ayan, nakaupo na sila. Good boy, good girl. Bibigay na. Ayan. Tigil muna. Antay. Antay. Okay. Ayan. Ito pa, ito pa. Pati si Britney nag-antay din. Ito ba ang Britney? Kasi nag-aaway, nangangaway si Britney. Ops. Walang away. Yan, meron ng tinapay mga katropa yung pagkain nila. Si Ate Britney. Walang mag-aaway. Si Mami Mocha, dyan ka lang muna. Kasi ang pagkain nila mga katropa ni Kuya Ek, doon lang sa bahay. Doon sila binibigyan. Psst. Yon. Tapos habang kumakain sila mga katropa, uuwi na ako kasi para hindi sila susunod. Kasi susunod kasi. Yan sila. Oh. Alis na kami ni Mami Mocha. Tayo na. Tayo na. Dali. Yan si Ate Britney nagkain pa. Psst. Mocha. Dali, dali. Kunin pa niya ang pagkain ni Britney. Eh. Dali. Tayo na. Psst.